Meron tayong client na mahaba yung buhok sa may parteng likod. Pero yung kanyang buhok sa ibabaw ay maliliit na ang hibla kaya nagmumukha na siyang manipis at parang mukhang madalang na yung tubo. Ano ba yung gupit na pwedeng gawin natin sa kanya? Well, nag-usap na kami, nag-suggest siya na kailangan niya, gusto niya yung maikli na talaga at hindi mapapansin yung nipis sa parteng ibabaw nito. Kaya number 3 na clipper guard ang ginamit natin sa ibabaw niyan. Tapos, iha-highfade natin or tataasan natin yung pagkaka-fade sa gilid. Yun ang naisipan niyang ipagupit sa atin. Kaya tingnan natin kung ano yung magiging resulta ng gupit na gagawin natin para sa kanya. Kadalasan sa mga maninipis ang buhok sa may parteng ibabaw, yung gilid na iiwan yan, mas makapal siyang tingnan at mas malusog yung buhok sa gilid kadalasan niya sa mga nauunang numinipis yung buhok sa ibabaw nito. Then gawa tayo ng pinakang baseline or guideline gamit yung ating trimmer. Lagyan natin ng guhit yan paikot. And then tanggalin natin yung buhok sa ilalim. Yan yung magiging pattern natin sa paggawa natin ng mataas na fade para sa kanya. Shaver natin yung ilalim para maging bald. And then gamit tayo ng number 1 na clipper guard. 1.5 na clipper guard naman dito sa may gawing itaas, yung may biglang dark spot o biglang itim sa pagitan ng manipis saka dito sa may parteng makapal. And then gamit tayo ng 0.5 na clipper guard sa parteng ibaba para unti-unti ay nagbe-blend. And then tanggalin natin yung clipper guard, 0 close, 0 open. Laruin natin yung adjuster para unti-unti mabura yung pinakang guhit niya. And then gamit tayo ng trimmer kapag hindi natin matanggal yung guhit kasi mas manipis ang talim ng ating trimmer. Gawa tayo ng line up. Linisin natin yung parteng noo bago natin basain at ahitan ito. Ayun. Ganyan na yung magiging gupit niya para hindi mapansin yung maliliit na hibla ng tubo ng kanyang buhok sa parteng ibabaw. Okay. Maraming salamat mga kabarbero. Sana nakakuha kayo ng konting idea sa mga ganitong klase ng buhok.